Unang araw ko sa Pilipinas, kaya naisipan kong i-prank yung mga taong naging malapit sa akin, yung may happy home. Kasi dati akong naging promodizer, merchandiser ng Astron Appliances dito.
Wait lang.
Kaya sobrang lapit nito sa akin, lalo na yung mga taong nakasalamuha ko at mga nakatrabaho ko. Wala silang kaalam-alam na ngayong araw na to ay mapaprank sila.
Ate, pwede maiwan to payong mo.
Dahil nag-disguise lang naman ako, tinakloban ko yung mukha ko ng panyo, nakasombrero ako.
Asa ka na? Wait lang. Asa ka na?
At syempre, hindi magiging successful ang prank na to kung walang taga-video.
Teka, teka lang. Iniwan ko pa yung payong doon.
Kaya maraming salamat sa iyo, Aljon, kasi naging kasabwat ka para maisakatuparan ang prank na to.
Dire-diretso ka. Ay, yung cart.
Sa tingin nyo, Baby Loves, magiging successful kaya?
Okay na. Ay. Yan po siya.
May card ba to?
Charot-charot po siya nag-ano.
May card ba to?
Oo ko. Huwag ka na mag-cart eh.
Ale, pasis naman. Sabi mo pasis ka.
Pa-assist daw po.
Ano yan? Ano po yan? Hoy! Koy!
Sa puntong ito, medyo sinisipat-sipat niya na yung mukha ko. Kinikilala kung sino ba talaga ako.
Ate! Linda! Ate Linda naman eh! Linda! Bakla na lang niya!
Prank success! O diba at least na-prank natin sila.
How's your mother?
Sino na to?
Nakapantay ka ba siya? Hindi ako ko tuloy na ano. Assist nga daw, hindi ka ba mag-assist kasi?
Hindi ko ina-assist!
Kailan ka dumating?
As in, mga kakarating ko lang.
O bakit gumala ka agad? Si mother, pinuntahan mo na.
Hindi pa pumamula pa akong tulog. Bali mag-grocery nga at bulaga ako pumunta dito. Tapos sabi ko kayo na lang sa ayaw na ako. Hindi po. <laughs>
Dinala mo kami agad.
Eh, syempre kayo agad ang unang nasa isip ko po, ma'am. Basta mag-grocery nga talaga ako, ma'am.
Oo nga. Sabi ko, sino ba yung pumasok niya? Init-init naka-jacket.
<laughs>
Oy! Sabi ko, ang init-init naka-jacket.
Bagay naman po sa akin. Kaya
Ay, ang puti.
Sir, connivance kayong dalawa, ha?
Kaya dalawang to, nakakita.
Kaya pala may pa-video-video ka pa, ha? No, sir, ha?
Sir nga, hindi ka namin nakilala nga yung kamanda ka sana pa-vlog ka.
It's a vlog! Nyeren, Ninyeng.
Hindi naabutan ni Madam.
Hindi na kaalis lang ni Madam. It's a vlog!